Kung ikaw ay maraming pinagdadaanan sa buhay, pakinggan mo ito. Sabi sa Philippians four six seven, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Do not be anxious about anything. Grabe no, ang tapang ng instruction na to, lalo na sa mundo natin ngayon, puno ng deadlines, heartbreaks, uncertainty, pressure, at mga tahimik na laban na hindi alam ng iba. Paano ka nga ba hindi mag-aalala kung mabigat ang puso mo? Kung ang future mo parang walang kasiguraduhan? Kung sobrang tagal mo nang bitbit lahat pero wala pa ring pagbabago? Pero pansin mo, hindi naman dinideny ng verse na to yung reality ng struggles natin. In fact, ina-acknowledge niya ito. Tapos, marahan tayong nire-redirect. In every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God. In every situation. Hindi lang sa malalaking problema, hindi lang sa spiritual concerns, hindi lang sa mga bagay na feeling mo ay worth it, ipag-pray. Gusto ng Diyos ang lahat. Bawat maliit na worry, bawat what if na gumugulo sa isip mo, bawat fear na hindi mo masabi kahit kanino. Kahit yung mga tinatakpan mo na lang ng distractions, ilapit mo sa Kanya. Sabihin mo ng totoo. Idalangin mo. Pero may importanteng paano dito. With thanksgiving. Hindi ibig sabihin nito na kinakalimutan mo ang sakit o pinipilit mong maging okay. Ibig sabihin, pinipili mong magtiwala na mabuti pa rin ang Diyos kahit hindi okay ang lahat. Para bang sinasabi mong, "Lord, masakit man at mahirap, pero nagtitiwala pa rin ako sa iyo." At anong mangyayari kapag ginawa mo yon? And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Ibang klaseng kapayapaan to. Hindi ito yung peace na galing sa masarap na pagkain, magandang araw, o comfort mula sa kaibigan. Ito yung peace na hindi mo maipaliwanag, pero ramdam mo, minsan hindi niya tinatanggal yung bagyo, pero pinapakalma niya yung kaluluwa mo habang nasa gitna ka ng unos. Yung isip mong gulong-gulo, biglang tumatahimik, kahit hindi pa nagbabago ang sitwasyon. At eto ang pinakamaganda, yung kapayapaan niya ang magbabantay sa puso at isipan mo. Yung salitang guard dito, military term. Ibig sabihin, parang sundalo na nagbabantay. Ibig sabihin, ang peace ni God ay hindi passive. Lumalaban siya para sa'yo.
Binabantayan niya ang emosyon mo, ang mental health mo, at pinapatatag ka kahit gusto ka nang hilahin pababa ng anxiety. Kaya ngayon, kung mabilis ang takbo ng isip mo, kung masikip ang dibdib mo, kung natatakot ka sa mga what if, huminto ka muna, huminga, manalangin, magpasalamat, at hayaang ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang ipaliwanag ng mundo ang siyang magbantay sa'yo. Hindi ka nag-iisa, hindi ka kailanman iniwan. At ang Diyos hindi lang basta nanonood, siya ay nagpoprotekta.